Isa pong magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayon po ay araw na naman ng linggo at isa pong masayang araw ng pananambahan ang aking bati sa inyo. Pananambahan natin sa Panginoon. At sa oras nga pong ito ay dadalhin ko po kayo sa aklat ni Santiago. Babasahan ko po kayo ng salita ng ating Panginoon upang sa ganon, doon po sa mga walang time na magbasa ng salita ng Diyos ay hayaan niyo pong basahan ko po kayo. Dito po sa Santiago chapter 4 verse 1 to 10, ang title po nito ay Kaaway ng Diyos ang Kaibigan ng Sanlibutan. Yan po ang title nito. Sabi po dito sa verse 1, ano ang pinagmumulan ng inyong alitan at paglalaban-laban? Hindi ba't ang masasamang nasa na namumugad sa kalooban ng bawat isa sa inyo at pawang nagkakalaban-laban? Mayroon kayong pinakamimithi, ngunit hindi ninyo makamtan, kaya't papatay kayo kung kailangan. Mapasa inyo lamang ito. Dahil sa inyong pag-iimbot sa mga bagay na hindi inyo, kayo'y nagkakagalit at naglalaban-laban. Hindi ninyo nakakamtan ang inyong minimithi sapagkat hindi kayo humihingi sa Diyos. At humihingi man kayo, wala rin kayong natatanggap sapagkat masama ang inyong layunin. Humihingi kayo upang gamitin sa kalayawan. Mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag kinaibigan ninyo ang sanlibutan, ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Kaya't sino mang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan, ay kaaway ng Diyos. Baka naman ang akala ninyo'y walang kabuluhan ang nasasaad sa kasulatan na napakarubdob ng pag-ibig ng Diyos sa Espiritong ibinigay niya sa atin at ayaw niya nang may kaagaw sa ating pag-ibig. Ngunit higit na malakas ang tulong na ibinigay sa atin ng Diyos sapagkat ang sabi sa kasulatan, ang Diyos ay laban sa mga palalo, ngunit tumutulong sa mga mapagpakumbaba. Kaya nga, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Linisin ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Linisin ninyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Verse 9, mamighati kayo, maghinagpis at tumangis, palitan ninyo ng pagluha ang inyong halakhakan at ng kapanglawan ang inyong kagalakan. Magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo.
Purihin po ang ating Diyos, mga kapatid. Salamat sa Panginoon sa kanyang salita na aking binasa sa oras na ito. Talaga pong ang Diyos po ay nagpapaalala na. Ang nais pong ipabatid ng Panginoon kung atin pong bibigyan ng kabuuan ang kanyang mensahe mula sa verse 1 hanggang 10, ang nais lamang po ng Diyos ay siya lang ang ating mahalin ng higit sa lahat ng bagay na narito sa sanlibutan. Ayaw ng Diyos na maging kaibigan natin ang sanlibutan. Bakit? Kasi kung magiging kaibigan natin ang sanlibutan, ibig sabihin may mamumuo po na relasyon mula sa atin at sa mga bagay na nandito sa sanlibutan at makakalimutan po natin ang ating Diyos dahil malilibang na po tayo ng mga bagay dito sa sanlibutan. Kaya ang nais ng Diyos ay huwag tayong mawili o huwag nating kaibiganin, huwag pahalagahan ang mga naririto sa sanlibutan ang higit pa sa pagpapahalaga natin sa Panginoon. At sinasabi ng Diyos na meron mga nanghihingi ngunit hindi niya tinutugon o hindi natatanggap ng humihingi dahil alam ng Diyos kung ano ang motibo ng humihingi sa Kanya ng mga bagay na gustong makamtan ng isang tao. Ano po? Ang sabi po dito sa verse 10, magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. So nais lang ng Diyos yung malinis na puso, malinis na pamumuhay, mapagpakumbaba, mababa ang kalooban natin. At lagi natin talagang aminin na kung wala ang Panginoon na hindi po natin magagawa ang mga bagay na ating nagagawa sa panahong ito. Mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, ang mensahe pong ito ay para sa ating lahat ng mga anak ng Diyos. Ayaw po ng Panginoon, tayo po ay mapahamak. At pinapakita niya na na kapag ang isang tao ay minahal ang sanlibutan o nakikiisa sa gawa ng sanlibutan, ay tiyak po na mapapalayo tayo sa Panginoon. Ngunit kung tayo po ay namumuhay dito sa sanlibutan at alam natin na tayo pansamantala lang sa sanlibutan at dinadaanan lang natin ang sanlibutan ito patungo sa kalangitan, ay talagang hindi po natin iibigin ang sanlibutan, kundi dadaanan lang po natin siya at mamumuhay po tayo ng tama sa harapan ng Diyos. At sa Diyos po tayo umaasa sa lahat ng bagay na kakailanganin natin sa bawat araw. Hindi po ang sanlibutan ang magsusuporta ng ating pangailangan, kundi ang Diyos pa rin po. Iba po ang blessing na nagmumula sa Panginoon kaysa po yung blessing na tinatawag ng sanlibutan. Ang biyaya po ng Diyos ay sapat. Hindi po magkukulang ang mga anak ng Diyos. Ngunit dito po sa sanlibutan, kapag atin pong titignan yung kayang ibigay ng sanlibutan, eh, minsan ang tao eh baluktot na ang pisikal na katawan ay hindi pa rin nakakaranas ng kagalakan, ng kapayapaan, at ng maayos na buhay o yung minimithi na nais niyang buhay. Ngunit ang mga anak ng Diyos, kahit hindi man po natin makamtan ang mga bagay dito sa sanlibutan na nakikita natin sa ibang mga tao, ngunit payapa po tayo, kontento, may kagalakan po ang ating puso at tayo po ay masayang masaya na sa kung anumang bagay na ating natatanggap sa bawat araw. So, ibang-iba po yung damdamin ng mga tunay na anak ng Diyos kaysa damdamin ng mga taga-sanlibutan. Kaya yun lang mga kaibigan, basta ipakita lang natin sa Panginoon ang ating kababaang loob. Huwag po nating mapag-interesan ang mga bagay na hindi atin. Yun po ang meaning ng pag-iimbot. Huwag po nating hayaan na tayo po ay magka-interes sa mga bagay na hindi naman atin. At huwag na po nating hayaan na ang mga buhay natin ay pumasok pa sa gusot para maglaban-laban, mag-away-away ang mga magkakaangkan, magkakapatid, magkakamag-anak, magkakaibigan, dahil lang sa pagmimithi ng mga bagay dito sa sanlibutan. Bago ko po tapusin ang aking video, naalala ko po sa oras na ito. Pag pinapanood ko po ang mga tumatakas mula po sa Gaza, sila po ay mga may kaya din naman, maraming natikha sa mundong ito. Ngunit wala po silang nabitbit, kundi ang kanilang sarili, ang kanilang mga pamilya. Yung iba naman ay tinamaan ng bomba, kaya walang naiwan, walang natira. Ultimong kusing ay walang natira. O di po ba? Pwedeng magpahintulot ang Diyos ng mga bagay na hindi natin inaasahan at doon natin mapapatunayan na wala talagang kwenta ang mga bagay na binigyan natin ng sobra-sobrang panahon ng higit pa sa Panginoon, dahil ang Diyos po ay talagang Seloso ang Panginoon. Ayaw niya na meron pa tayong mamahalin ng higit pa sa Kanya. Kaya ang kailangan lang po natin sa panahon ito talaga ay mag-ipon ng mga bagay na makalangit kasi po tagalangit tayo. Kaya hindi po natin kailangan mag-ipon ng mga bagay dito sa sanlibutan. Para sa akin, sapat na po yung biyaya ng Diyos sa bawat araw. Sapat na po yung kahabagan ng Panginoon kasi sa bawat araw ay nakikita ko kung paano kumikilos ang Diyos sa buhay namin. Hindi naman po kami pinababayaan. Binibigyan naman po kami ng Panginoon ng kalakasan, kaalaman, kung paano makapaghanap buhay, kung paano namin gagamitin yung lakas na binigay niya at nakakatulog po ng maayos, walang iniisip, walang mga kung ano-anong mga takot, pangamba. Di po ba kapag ganyan, mga usap-usapan po ng mga tao ngayon, paano kaya kung magkagera? Paano na lang yung ganito namin, yung ganon namin? Sabi ko nga po, yung mga Palestinian, ang bitbit lang ay ang kanilang mga anak, ang konting damit nila, at hindi naman nila nadala ang lahat ng kanilang kabuhayan. Ano po? So, ang atin pong patatagin ngayon, na hilingin natin sa Panginoon, kung meron man po tayong kahilingan sa Diyos sa panahong ito, hilingin po natin sa Panginoon na maging matibay po ang ating pananalig sa Kanya, maging matibay ang ating relasyon sa Kanya, at lalong lumalim ang pananalig natin sa Diyos at ang Kanyang salita ang ating maging sandata. Isapamuhay po natin ang salita ng Panginoon upang sa ganun, ano man ang sitwasyon ng mundo na parating ay bungad lang po yung ating takot na mararamdaman. Agad-agad ay mawawala yan dahil andoon po ang ating pag-asa sa Panginoon at sa Diyos po tayo umaasa at wala na pong iba pang pag-asa sa buhay na ito kundi ang Panginoon lamang. Kung mayroon po tayong nais na ipunin sa panahong ito ay ang atin pong mga pananalig sa Diyos, ang ating buhay na patuloy na naglilingkod sa Panginoon, buhay na pagpapala para sa iba, buhay na kaya pang magbahagi ng salita ng Diyos, yung buhay na normal bilang mga anak ng Diyos, walang pangamba, walang takot, kontento sa anuman ang meron tayo. At hindi natin mamahalin ang sanlibutan, hindi natin bibigyan ng sobra-sobrang pansin o pagpapahalaga ang mga narito sa sanlibutan upang sa ganon hindi po natin makakalaban ang ating Diyos, kundi siya ang ating magiging kakampi, siya ang ating pag-asa, dahil siya lamang ang ating tagapagligtas. So, ganun lang mga kaibigan.
At nawa po ang aking binasa sa oras na ito ay basahin niyo po muli at isa-isahin niyo po ang mensahe ng Panginoon. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga bago nating kaibigan dito po sa ating channel sa mundo ng YouTube at even dito sa Facebook. Salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta sa aking Facebook account at ganoon din sa aking YouTube channel. Salamat po sa inyong lahat at patuloy po tayong samahan, ingatan, pagpalain ng ating Panginoong Hesus. Amen.